Anim na investment na walang lugi. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang mga investment na babanggitin ko ay talaga namang napakataas ng success rate at magandang option para sa mga taong gustong masigurado ang perang ini-invest nila. Kaya kung seryoso kang palaguin ang pera mo, siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil ipapaliwanag ko ng detalyado kung paano gumagana ang bawat investment at bakit ito magandang subukan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang linawin na wala talagang investment na walang lugi. Lahat ng uri ng investment ay mayroong risk. Ang kagandahan nga lang sa mga investment na babanggitin ko ay napakababa ng posibilidad na malugi ka. Kaya tamang-tama ito para sa iyo na gustong makasigurado. Simulan natin sa investment number one, time deposit. Ang time deposit ay isa sa pinakasimple at pinakaligtas na paraan ng pag-i-invest. Sa halip kasi na savings account, eh ilalagay mo ang pera mo sa bangko at i-commit ito na manatili doon sa loob ng ilang buwan o taon. Ang tawag dito ay term o lock-in period. Habang nakalock ang pera mo, hindi mo ito basta-basta magagalaw. Pero ang kapalit ay fixed ang tubo o interest rate na binibigay ng bangko. Mas mataas ito kaysa regular savings account, kaya siguradong mas mabilis lumago ang pera mo. Isa sa pinakamagandang bagay sa time deposit ay halos wala itong tsansang malugi dahil ang perang inilalagay mo sa bangko ay sakop ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C hanggang limang daang libong piso. Kahit pa magsara ang bangko, protektado ka at makukuha mo pa rin ang pera mo. Kaya kung ayaw mo ng malaking risk at gusto mo lang ng garantisadong tubo, ang time deposit ay isang magandang option sa'yo. Ang kailangan mo lang tandaan, pag mas matagal ang lock-in period, mas mataas ang interest na makukuha mo. Pero dapat siguraduhin na hindi mo kakailanganin ang pera bago matapos ang termino kasi may penalty kapag nag-withdraw ka ng maaga. Sa madaling salita, ang time deposit ay para sa mga taong gustong siguradong kumita ng walang kaba. Kahit hindi kalakihan ang tubo, basta tiyak at ligtas ang pera mo ay okay na. Ngayon, i-comment mo sa ibaba kung gusto mong malaman kung anong bangko ang pinakamaganda pagdating sa time deposit para masagot ng mga eksperyensado o kaya naman ay gawan natin ng hiwalay na video. Ang number two natin ay S S S Peso Fund o West Plus. Ang S S S Peso Fund at West Plus ay mga additional savings option na inaalok ng Social Security System para sa mga miyembro na gustong palaguin pa ang kanilang pera bukod sa regular na contribution. Ang dalawang programang ito ay nakadisenyo bilang long-term savings, kaya mas bagay sa mga taong may disiplina at handang maghintay para masulit ang tubo ng kanilang pera. Dahil regulated ito ng gobyerno, mababa ang risk at siguradong ligtas ang perang nilalagay ng mga miyembro nito. Hindi ito tulad ng mga high-risk investments na pwedeng mawalan ng kapital dahil sa biglaan paggalaw ng merkado. Ang kagandahan sa Peso Fund at West Plus ay mas mataas ang kita nito kumpara sa ordinaryong bank savings. Sa halip na manatili ang pera mo sa bangko na halos walang interest, dito ay may tsansa itong lumago ng mas mabilis dahil sa dividends at investment income na ibinibigay ng programa.
Ang mga contribution mo ay pinapahalagahan ng S S S at inilalagay sa mga safe at diversified investments, kaya tiyak na hindi masasayang ang bawat pera na hinuhulog mo. Para sa mga miyembro ng S S S na gustong magkaroon ng mas malaking retirement fund o dagdag kita, magandang option ang Peso Fund at West Plus. Sa pamamagitan ng regular na paghuhulog kahit maliit lang kada buwan, makakabuo ka ng mas matibay na pondo na magagamit mo sa oras ng pangangailangan o kapag dumating ang iyong retirement. Sa madaling salita, ito ay isang paraan para masigurado ang mas komportableng kinabukasan habang binabawasan ang risk at pinapalaki ang kita kumpara sa karaniwang savings sa bangko. Ang investment number three naman ay ang Pag-ibig M P two Savings Program. Ang Pag-ibig ko sa'yo, eh, este, ang Pag-ibig M P two Savings Program ay isang voluntary savings program na inaalok ng Pag-ibig Fund. Hindi ito required kaya kahit kailan at kahit magkano ang gusto mong ihulog ay nasa sayo, basta't miyembro ka ng Pag-ibig. Ang kagandahan nito ay mas mataas ang kita kumpara sa ordinaryong savings account sa bangko. Sa mga nakaraang taon, umaabot ng anim na porsyento pataas ang dividend rate na ibinibigay nito, kaya mas mabilis lumago ang pera kumpara sa nakatenga lang sa regular savings. Ang programang ito ay guaranteed ng gobyerno, kaya mababa ang panganib at halos siguradong ligtas ang pera mo. Hindi ito katulad ng ibang investments na mataas ang risk o pwedeng mawala ang kapital. Bukod pa rito, tax-free din ang dividends na makukuha mo. Kaya kung magkano ang tubo ng pera mo ay buo mong matatanggap ng walang kaltas. Dahil dito, ang M P two ay isang magandang option para sa mga taong gustong magpalago ng kanilang ipon o pera sa paraang ligtas at maaasahan. Maaari kang magsimula ng maliit lang at dahan-dahan mong palakihin ang iyong kontribusyon hanggang sa makabuo ka ng mas malaking savings sa loob ng ilang taon. Ang simpleng habit ng regular na paghulog sa M P two ay makakatulong para magkaroon ka ng mas matibay na financial foundation at dagdag kita para sa kinabukasan. At bago ang number four, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pakipindot naman ang subscribe button para lagi kang updated at pakilike mo na din itong video. Maraming salamat. Ang number four ay index funds o equity index funds. Ito ay isang uri ng investment na nakabase sa performance ng buong stock market index, kagaya ng P S E I o Philippine Stock Exchange Index na binubuo ng top thirty companies sa bansa. Ibig sabihin, sa halip na pumili ka ng iisang kumpanya lang na posibleng tumaas o bumaba ang presyo ng stock, ang pera mo ay automatic hinahati-hati at ini-invest sa maraming malalaking kumpanya. Dahil diversified ito, mas mababa ang risk kumpara sa pagpili ng isang stock lang. Kung bumaba man ang halaga ng ilang kumpanya, nababalanse pa rin ito ng pag-angat ng iba. Isa sa pinakamalaking advantage ng index funds ay ang pagiging simple at accessible. Hindi mo na kailangan maging eksperto sa stock market o araw-araw magbantay ng presyo dahil nakaset up na ito para sundan ang kabuuang galaw ng merkado.
Kung ang buong ekonomiya ay lumalago, natural na kasabay ding lumalago ang value ng investment mo. Bagamat hindi ito kasing taas ng potential gains ng pagpili ng high-risk stocks, magandang option ito para sa mga long-term investors na gusto ng steady at mas ligtas na paraan para mapalago ang pera nila. Ang prinsipyo dito ay simple lang. Habang tumatagal ang panahon, mas tumataas ang value ng buong market. Kaya kung gusto mong mag-invest ng hindi gaanong kinakabahan sa araw-araw na pagbabago ng stocks prices at handa kang maghintay ng ilang taon, ang index funds ay isa sa mga pinakamagandang investment options na pwede mong subukan. At ang panglima ay ang government bonds o retail treasury bonds. Ito ay isang uri ng investment kung saan para kang nagpapautang sa gobyerno. Sa madaling salita, binibili mo ang bond at ginagamit ng gobyerno ang perang ito para pondohan ang mga proyekto at serbisyo para sa bayan. Kapalit nito, binabayaran ka nila ng guaranteed interest na nakaschedule kada ilang buwan o taon depende sa term na iyong pinili. Isa ito sa mga pinaka-safe na investment dahil nasa likod mismo ng gobyerno. Ibig sabihin, hindi ka mangangamba na mawala ang pera mo basta't hawak mo ang bond hanggang sa maturity date. Ang maganda pa rito, bago mo pabilhin ang bond ay malinaw na kung magkano ang kikitain mo at kailan ito ibabayad. Kaya predictable at siguradong may darating na dagdag kita. Bukod sa pagiging ligtas, abot kaya pa rin ito para sa maraming Pilipino dahil ang minimum investment ay hindi ganon kalaki kumpara sa ibang financial product. Maganda itong option para sa mga taong gusto ng mas mataas na tubo kaysa sa savings account pero ayaw sumabak sa mataas na risk ng stock market. Kung ang hanap mo ay isang investment na simple, ligtas at may siguradong balik ang pera mo, ang government bonds o retail treasury bonds ay isang practical na paraan para mapalago ang iyong pera habang nakakatulong ka pa sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Ang number six at panghuli natin ay blue chip dividend stocks. Ang blue chip dividend stocks ay tumutukoy sa mga malalaking kumpanya na matatag na at matagal nang nag-ooperate sa bansa, kagaya ng P L D T, Ayala, S M at B D O. Kilala ang mga kumpanyang ito dahil sa kanilang stability at kakayahang kumita kahit may pagbabago sa ekonomiya. Kapag bumili ka ng shares ng mga kumpanyang ito, nagiging part owner ka at nakikinabang ka sa dalawang paraan. Una ay may posibilidad na tumaas ang presyo ng stock sa paglipas ng panahon at kapag ibinenta mo ito ay may tubo ka na. Pangalawa, regular silang nagbibigay ng dividends o parte ng kinikita ng kumpanya na ibinabalik sa kanilang shareholders. Mas mataas ang potensyal ng kita dito kumpara sa bonds o time deposit. Ang presyo ng stock ay pwedeng bumaba kapag may economic downturn o negatibong balita. Gayunpaman, dahil ito ay blue chip companies na matagal nang subok at malalaki ang market presence, mas maliit ang tsansa na mawalan ng halaga kumpara sa mas maliliit at bagong negosyo.
Para sa mga long-term investors na handang maghintay ng ilang taon, halos safe ang ganitong klase ng investment. Habang tumatagal, tumataas ang value ng stock at tuloy-tuloy pa rin ang dividends na natatanggap. Kaya kung gusto mong makaranas ng mas mataas na kita kumpara sa traditional na savings o bonds at kaya mong tanggapin ang kaunting pagbabago sa market, ang blue chip dividend stocks ay isang matibay at maaasahang pagpipilian para palaguin ang iyong pera. At yan ang anim na investments na mababa lang ang risk at magandang i-consider kung gusto mong palaguin ang iyong pera ng mas ligtas. Tandaan mo na ang lahat ng investment ay may risk, pero kapag marunong kang pumili at may tamang kaalaman, mas lalaki ang tsansa mong kumita kaysa malugi. Mag-ingat ka palagi sa mga investment na papasukin mo dahil madami ang nagkalat na investment scam online. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito ay huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas marami pa tayong matulungan na maging mas wais sa pera nila. At syempre pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.